Good morning mga idol! Ayan, pang-apat natin na harvest ngayon nating pechay. Ganyan kadami mga idol, oh. Ayan, so ngayon ulit tayo nakabalik dito sa ating farm. Yung mga unang harvest po natin is hindi tayo nakapag-video. Uy! Uy! Ayan, so ito pa. Ang dami po nating pechay mga idol at saka jackpot tayo sa presyo, sobrang mura. <laughs> Yan, hindi lang sa pipino tayo naka-jackpot ng murang presyo, sa pechay din inabutan tayo ng napakamurang presyo mga idol, oh. Yan, sobrang dami. Magkano presyohan, Mel?
Per bundle nata nasa eighty pesos na lang or seventy.
eighty pesos mga idol. Kang kuha ni Dadang one twenty pa?
Oo.
one twenty per bundle ang kuha ni Dadang mga idol.
one twenty per bundle.
Pero yung naglalaro sa palengke po, yung mga daan ka pa sa trader is nasa seventy or eighty na lang daw per bundle. seven kilos po yun siya mga idol. Yan. So dito yung ating area na pechay mga idol. Yan. So good morning po sa inyong lahat. Ngayon po is Saturday, August uh, ten, twenty eleven. Ay, joke. twenty, twenty-four po mga idol. Ayan. So laras na po yung ating pechay mga idol, no? Hinarvest na po siya lahat. Mel, tama ba Mel?
Oo.
Yan, oh. Yan. Ubos na po siya lahat-lahat hinarvest mga idol. At saka may mga coming po tayong pechay, yan, oh. Palaki na rin po. Susunod na po siya mga idol. After dito, yan, babalik ulit tayo dito mga idol for I think one week from now. Magtatanim ulit tayo dito. So araruhin lang natin. Yan, kasi yung pechay natin is parang rotation lang po siya mga idol. Yan, para sunod-sunod po. Tuloy-tuloy yung harvest natin at tamaan po natin yung mga murang presyo at saka mamahal na presyo. Yan. So ang dami po nating pechay mga idol. I think hmm, mga nakailang kilos na tayo sa harvest. Yan, oh. Yan, ganyan kadami. Hi mga pugi, good morning.
Ay, pugi dai kami.
Shout out, shout out, shout out.
Ito, ito.
Shout out di ay no. Nag-harvest kami diri.
Hmm, harvest ng pechay. <laughs> Ayan na mga idol, harvesting pechay. Ito yung mga na-harvest natin at saka lilinisan pa yan. At for delivery mamayang eleven o'clock. Yan, ganyan ba meron? Tingin, no?
Ah, ganyan. Dito.
Yan mga idol, oh. Yan. Yan. Ganda ng mga pechay natin mga idol. Yan, ito yung mga susunod natin i-harvest, oh. I think two weeks from now, Mel, may picking na to, Mel, no?
Opo, mga three weeks. Mga three weeks pa.
two, three weeks pa?
three weeks. Ay, hindi na.
Oh, three weeks. Mga two weeks.
two weeks na may two weeks na may git.
Mga two weeks from now, pwede tayo dito ma-harvest. Pag matapos na tayong harvest dito sa ating uh, pechay dito mga idol, start na rin po tayo ng harvest dyan. Kasi pag matapos ito, mag-araro tayo ulit. Lagay ulit tayo ng pechay. So, ulit-ulit lang yung pechay dito na area banda. So, kahit mag one week interval tayo or two weeks interval each uh, rows dito. Yan, kumusta kayo dyan? Okay lang?
Okay lang kami.
Okay lang. Ayan. Pakwan, kain kayo?
Tapos na.
Tapos na? <laughs> Hindi ba kayo nagsawa sa pakwan?
Hindi nam namiabi.
Nami, uh, matamis? <laughs> Ayan siya mga idol. Ayan, punta tayo dito sa dulo, dito sa sa dulo. Ayan.
Yan, sobrang ganda ng mga pechay natin, oh. Malalaki yung mga pechay natin. Yan, dito hindi natin inabot dahil uh, tawag nito, marami-rami na po yung natanim natin dito. Maybe after dito, pwede tayo dito. At saka taniman po natin dito ng talong mga idol. Yan oh, yan, ganda ng mga pechay natin. It's harvest time na ng pechay. Wow. Ay, dito may nag-harvest na oh. Yan, ganito lang po ang pag-harvest ng mga idol, all in. Ah, all in, tawag ba dito? Yung lahatan na, yan. Marami pong pechay. Ayan, kung ilan na abutin ng harvest natin. Bukas, harvest din ulit. Hanggang maubos po ito siya. Yan. So, kamusta po yung may mga may pechay farming po dyan mga idol? So, dito po sa amin, ang seven kilos po is nasa one hundred twenty pesos. Isang bundle po yun, isang plastic ng cellophane. Pero nung nakaraan, nabilhan po kami ng isang bundle na seven kilos is eighty. I think uh, baka nagmahal-mahal na yung pechay. Yan, please do comment uh, sa ating uh, comment section kung magkano ang pechay sa inyong palengke. Yan. Dala kayo mamaya sa bahay nyo ha, pechay. Kuha kayo mamaya. Mamaya hapon na kasi baka malanta. Yan. Paano siya na-harvest yan? Tingin tayo. Paano siya na-harvest? Anong gagawin? Putulin lang.
Putulin. Kaya gano'n yung ano niya.
Yan, ganyan lang. Yan, uh, cutter po yung ginamit, no? Pangputol.
Oh, pangputol.
Para malinis na agad. Yung maliit, iwan.
Yan po, yung ano, yung sira yung ano niya.
Ito, iwan na to. Mga ganyan kali kalaki, no?
Oh.
Yung medyo nabansot siya mga idol ito. Reject na to siya.
Reject na to.
Reject na Mel, no? Iwan na to siya, iwan na. Yan yung mga malalaki lang. Ganyan lang, oh. Yan. Tinamaan ng init yung pechay natin, Mel, no?
Oo.
Yan, ganyan lang. Ganyan lang pag-harvest. So dito, yan, may mga naiwan na kagaya nito mga idol, oh, na reject na siya. Hindi na siya pwede. Ay, sobrang dikit-dikit pa naman ng mga pechay natin. Yan. Harvesting pechay. Dito sa pechay natin, may talong na to, Mel, no? Meron ng talong dito mga idol kasi plat po ito siya ng talong. Yan. Saan ba yung talong dito banda? Ha? Ah, doon sa unahan ng talong. Ah, ito. Oh. Kasi nag-intercropping po tayo sa talong. Ito, tataniman na po ito siya ng talong mga idol. So nag-intercropping lang po tayo. Yan oh. Malaki na yung talong na unang nating naitanim dito. Yan. Hanggang doon po yung ating talungan. Yung saging natin.
Yan. Dito tayo. After harvest, ito na ang ginagawa oh. Meron pa, Franz?
Mahirap.
<laughs>
Daming trabaho.
Yan. Magkano kuha sa atin, Mar?
one twenty ang bundle.
one twenty ang bundle. seven kilos.
Hmm.
Yan siya mga idol oh. So almost, magkano lang yun, Mar? Isang ano, seventeen, isang kilo, no?
seventeen.
Goods na yun, no? Kasi sa dose.
Oh. fifteen, may nakaraan twenty.
fifteen na nakaraan. fifteen pesos per kilo.
Gano'n lang bundle ka ba?
Pero sa palengke, forty pesos ata, Mar, no? Ang kilo?
Ang ano nila, ang dispose nila thirty-five daw.
Oo. thirty-five. Ayan, mura lang. Malaki yung mga bundle ng pechay ngayon sa palengke. Yung isang guma, malaki-laki. Mga apat na piraso kasi mura kasi ang pechay. Yan, no? Sandamakmak na pechay mga idol. Ang dami. Doon pa oh. Doon doon pa oh. Yan. Ang dami. Yan, tinatanggalan lang. Ito yung mga reject na. Yan, mga reject na yan siya mga idol oh. Sayang walang kalabaw. Kinakain pa na yan ng kalabaw ba? Yan, maraming reject. Yan, maganda oh. Pag maliit, tanggal no. Yan yung mga nabansot, Mar, no.
Hmm.
Yan, ganyan lang. thirty days kasi ang pechay, ang kagandahan niya is thirty days harvest na. And then tanim ulit. Para makajackpot sa, dapat sunod-sunod ang tanim, Mar, di ba? Para makajackpot sa mura na presyo, <laughs> makajackpot sa mataas na presyo.
Sa pechay.
Ganon din ang pipino.
Okay lang to kung ano, kung mura, kung maraming buyer. Ang problema kasi sa pechay, pag mura, wala talagang buyer yan.
Hmm. Walang buyer, no? Kagaya sa ang nangyari sa atin, no?
Saka isa pa, ang pechay, madaming trabaho pag pag-harvest.
Selection.
Matagal ang pag-harvest nito. Sa harvest ka nito, mano.
Matagalan.
Tagalan.
Kasi isa-isa, no? Mano-mano, no?
Hmm.
Yan siya mga idol, no?
Ba, nangay ko mga
Luha.
May blade yan, Mar.
Ano?
Ano ka ba? Mo pa rin dito ba?
Then, what?
Na. Hmm. Kung gapon kay gabi, kung wala magtuwa ng kanang kung gapon mo na to, kung butang ng tao, muna pa lang ito ng barako na.
Ah. Hmm.
Gagmay.
Yung mga maliliit Mar, ganito, reject na, reject na ito mga idol. Reject na. Mga maliliit.
Yan. May comment naman yung ganun nila, sabihin nila, sana ibinigay mo na lang.
Ito, reject na. Sayang ilaglag Mar, bigay na lang natin. <laughs>
Kung mga baboy dyan, kunin nyo to. Dapat may gulay din kayo karne baboy.
Oh, sa mga may baboy mga idol. Oh, ito, oh. Sayang, pwede pa yan eh.
Sasabihin na lang yan nila, oo, reject mo, binigay mo.
Dito natin ilalagay.
Kung gusto pa nila, ihatid pa doon.
Kasi baka mabash tayo na tinatapon natin yung mga gulay.
Gwapo eh.
Hmm. Tapos sabihin pa yan nila, ihatid pa doon.
No? Like, oh, ito, oh, mga idol, oh, reject na.
Iya, tit.
Basta kamatis noon. Sana ginawa niyo na lang ano, binigay niyo na lang.
Hmm. May nagbash kasi dati sa atin nung hindi na hinarvest ang kamatis dahil mura.
Hmm. Hmm.
Dapat daw hinarvest at saka pinamigay.
Sinabihan, hmm.
Eh, kawawa na yung farmer, magbayad pa sa pag-harvest.
Mas kawawa yung ano, yung, mas kawawa yung mura na hingi pa nila.
Deliver pa. Hmm.
Hinarvest na eh. Manghingi pala sila, pumunta na lang doon sa puno.
Pumunta na lang talaga dito at saka ano, magpitas, no, kasi harvestan mo pa, hatid mo pa kasi ibibigay.
Oh, magpitas ng sarili kaysa sabi sa mo, ihatid mo pa, tapos libre. Kaysa sabihin mura.
Kawawa yung farmer.
Kawawa na nga farmer, kinawawa pa. <coughs>
Okay naman yung magbigay, pero yung gagastos ka pa para mag-harvest para ipamigay.
Para ihatid doon.
Hmm. Okay naman yun kung maraming pera. Yan, oh, pwede pa yan.
Kung manghingi, punta dito.
Punta daw dito sa farm, ang manghingi pa rin Jomar.
Huwag sabihin na, oh, huwag sabihin na dalhan mo ako.
Libre lang, libre. Hmm. Ay, wag lang daw magpapadala.
Rinte man isa ni.
May buwan mo to, sa tunga lang.
Naman.
Makit raw. Ha?
Namok milya daw, kulang to.
Wala na daw, amo nang dala nila to, walo lang kano.
Uno.
Gagmay pa iban. Kaya pamuang ko to tanan, kamo mga lamon to, yung damong lamon ang buho. Yeah. Right.
Wala ka lang buhis mo na talong ito.
Ito, maraming maliliit, Mar.
Ha?
Maraming maliliit.
Sa talong ka naman buho eh.
Ha?
Talongan. Dala ka, dala ka sa dulon to sa pagpakanin mo sa mga buntog.
Ini to. Ikaw ito, kay ikaw may ikaw ka baluto.
Oh, wala na yan, oh.
Wala na napala, kaya ano. Nakaw ng mga buntog. Takti na ano, talong sa hapon. Takti na sa mga talong.
Ang merinda ka man natin, merinda ka mo. Iya, ano?
Ay, ano? Timpla na wala para sa imo ba?
Iya, tagal ka mo.
Uh, ano nga jag ni magaling?
Magreklamo ka pag niya.
Wala magaling ano ne?
Inom ka lang muna adra.
May gripo?
six point one. Yan na. Ay, seven point eight one.
Six, six. Tignan na. Reklamo ka pag niya.
Ah, kamay. Ano, ito ng konti.
Parang dito ata na ano sa akin ng mga maliliit ah. Nalagay. Diyan man mga malaki.
Marami ulit ito.
Gagmay kay ano na ba?
Solid.
Ah.
Solid.
Yung ano to, yung dikit-dikit to.
Mga gagmay kay sulit.
Solid siya. Lagmay get.
Ano ko ano ko di man?
One kilo.
Ito yaw.
Ano? Ang?
Ito.
Igot na nga, igot. Pag na itik gali.
Ano?
Gusuti anay bat, ang lawas niya bat, para makasungaw.
Balde.
Balde nga. Aduh.
Para makasungaw, gusuti anay.
Balik na gusto no?
Pwede pa to, maganda na yung mga natipon ko nga ano mar ba. Reject.
Ang tunga gid kang lawas pa na ano. Papunta to sa katapusan.
Ito lang yung medyo challenging. No? Maglinis mar no?
Hmm. Hindi ko matagalan.
Dapat may taga-harvest, may taga-linis. Tama ba mar?
So, mapagmurang ko sa lugi. Maraming taglinis, maraming taga-harvest. Hmm.
One kilo.
Ito buot. Nakuha pa.
Ano ko na.
Laras na, laras.
Ikaw guro eh, mamakot ka pa.
Uy, sus ah.
Wala lang yung bilin dito.
Hmm.
Tanawon tana.
Diba ang balong ginapang guro ba lang amo lang na oh.
Siguro man.
Hindi na ya kaon. No.
Hindi ako din.
Bot.
Din din.
<laughs> Ato. Ito dito.
Why doon?
Siguro gini oh.
Okay. Ito ako din na tuyuan. Oh. Ay, are, ay, diyo.
Kay way unod.
Ay, sus.
Oo.
Kalintang ko man, sobrahan.
Yung ginapilit dagko giraw, dagko lang daw.
Iya ka man dala mo gagmay.
Di ba sa sa mo nami gani may gagmay kay pates.
Tamaan lang na sa gagmay ya. Dag dag
Walang? Sili ito ito ano. Boy, pang city.
Yung mga muna yung pwede na niya.
Bawang.
Gagmay na, wala pa gidahon kay anong dalon mo na.
Ano yung gor sa ka? Ay. Sa akin dito.
Ha?
Sa akin dito.
Hindi ba sa akin? Kung mais manggid.
Ako nga ni kulang pa ni. Bar.
Hmm.
Kulang pa ni.
Wala pa lang aw.
Joke lang to.
Ha?
Joke lang.
Ano mo lang ano eh?
Eh. Kato mo ni kadamo. Ano na?
Oh,
Un pulo na ka
Pausot na bar.
tagpin kilos.
No, subukan na lang.
Ang sabong sila pakwan nila.
Diba?
Hindi sila mga nakatilaw doon. Iba gid sa sa pakwan.
Tama silang pakwano.
Pakwan. Pula-pula pag kayo pakwan mat.
Tama man, dami sing sakon. Yung baga, gamay na lang pero tama tamis siya.
Nagawa pa niya, nagawa pa niya.
Sige na, na kato de.
Nag-chat naman kagabi sa akon.
Mabakal tani.
Oh.
Wala mo doon.
Lunes naman.
Buwas.
Post daan sa Facebook para target ba balang <laughs> kakadto. Basta tilawan na pakwan nga diri. Ah, hindi mo sa baryo mat, kakaon mo na pakwan. Hindi mabakal tatlo one hundred. Atag sa iya silingan.
Hmm. Kung una tang harvest, di dali lang malimpyo.
Dali ito puno sa lupin.
Kamay lang ako nga dahon, okay na.
Picking to mo, ari laras.
Kuan pa pang mga mga kaon baboy.
Para pagkasunod bulan, siya naman butngan sa pitsay.
Ah.
Pagkasunod bulan, siya naman butngan pitsay.
Ano baboy?
Hmm. O itong tigulang, mga tigulang nila nga po daw.
Ito sa kuan sa dulo.
Parang lugar sa ay <clears throat> ang iban wala. May ginobra. Ang iban nagampang.
Ang pang
Ang basketball.
Balunis, sa barangay sa buong.
Kita mo to, kita mo to mga dagko na kagapon sa Liver Hill. Iban pa gid, hampang to, may hampang to basketball. Mo tong wala sila. Huwag kita nito subong mo, siling ko lang balik lang. Huwag kita nito magbalik subong mo. Balik lang ako tapos kung pa pa naman sa Subong. Sa Lunes na sa balay kay Papang naman sa luto.